Guys, babalik na ng South and again, huwag mo akong tawanan. Over baggage na naman, guys. Naiwan ko yung mga pinamili ko. Nagsayang ng pinamili. Nandito kami si kumakain. Kakain pa lang. Kain sa ng agahan.
Ayusin ko na. Ayan. Ayusin ko na.
Okay. Ang food namin.
Mahal picture.
Riley, yung Piattos mo.
Ah, ano? Mali talaga ako eh.
Wow, mali asawa ko. Alak ka. Ano yan, mahal? No, nagtulo na. Yan ang asawa kong mabait na pogi. Guys, nakalusot na ako ng immigration. Ayan. Ang <laughs> nakalusot ang aking bagahe. Pero nagbawas. So, sa ano, magbo-boarding. Pero 9:30 ang aking flight. Ayun, ang aking eroplano, Qatar. So, ayan guys, nandito ako sa Terminal 3, departure. So, sa gate 110 ako. Travel free. Ayan guys. Oops, sorry. 110. 110. Ah, ito. Ito. Ay, dito kami, guys. Makaihi muna. Hanap muna ako ng toilet. Daming pasahero, guys. I think this is all Qatar. This, oops. Hanap ako ng toilet, ga. Oops, Troy. <laughs> Madadapa ako. 110. 110. Saan kaya ang toilet? Toilet, toilet, where are you? Anong tayo? Ayun ang toilet. Maiihi ako, guys.
Toilet, toilet. Let's go sa toilet. <laughs> Okay. Gate 110 tayo, guys. Ito na naman. Lakad na naman. 110. Ayun. Ayun.
Dalawang buwan na lang naman. Dalawang buwan na lang naman.
Ito ang bagong airport, Terminal 3. Ayun ang Terminal 1. Ayan na, dito na ako sa 110. Gate 110. Tcharan! Maaga pa ba kami? Ayan.
Na kami. Ang daming pila, guys. Pila, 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 pila. Ayan, guys. Ayan ang Qatar. Pauwi na kami ng South Africa. Ayan na siya, guys. Ayan.
Good morning, ladies and gentlemen. We're calling the attention of the following United Airlines customers. Customer from Sweden and customer of Puerto Reyes. Once again, we're calling the attention of the following United Airlines customers. Customer from Sweden and customer of Puerto Reyes. If you are also, please proceed to gate 105 folio. Thank you.
Alas 3 kami umalis ng bahay. 3:30. Thank you. Shout out kay Kuya Rom, Ate Rosa, Ate Esther, Ate. Teka lang, dyan na.
Take off. Look, Raya. Raya, oh, ang daming airplane. Oh, ayan, oh. Dito na ako sa Doha. Daming airplane, diba? Sama ikaw.
Pero saan po yung next flight?
Ah, saan? South Africa. Ikaw?
Sa pa-Madrid pa.
Vlog kasi ako eh.
Ah,
<laughs> Follow mo vlog ko. Para makita mo.
sige, sige.
Hello! Anong pangalan mo?
Daryl po.
Daryl.
Sige, sige ma'am. Ipa-follow kita.
Connecting flight siya. Going to Madrid.
Yes. <laughs> My first time.
Going to Madrid.
Wala pa. Mahirap ba mag-vlog, ma'am?
<laughs> Ano lang yan? Enjoy. Enjoy, enjoy lang.
Kasi yung iba, yung sa pagluluto,
Yeah. Wala, hindi pa nga rin ako monetize eh. Pero wala lang, nag-i-enjoy lang ako ba.
pangpalipas oras lang.
Oo. Para pagtanda ko, titingnan ko siya, di ba? Ayan oh, ganda oh.
Doon ka din po nag-work sa South Africa.
Oo. Oo. Ay, dito, dito. Transfer here.
Sakit ng mata ko, kakaiyak.
<laughs> Yan.
Namimiss ko yung mga ano.
Ayan ang labas. Against the light.
Hindi katulad sa airport ng Maynila. Ano,
Yan ang airport ng Qatar. Pipila kami doon. Pipila tayo dyan.
May tubig pa naman akong dala. Pwede ba?
Oo. Eh ako, dinala ko. Baka magutom ako. Ayoko nang bumili. Mahal-mahal.
Kaya nga.
<laughs> Mahal-mahal yan. I-save mo na lang yung pocket money mo. Pero kung nagugutom ka talaga, eh, bibili ka. Kakain na. Ayan guys.